Yo, what's up mga ka-RFI, you know? So, hello mga katropaps, good afternoon. So, ngayong araw mga katropaps is meron akong gagawing video about po dito sa conversion ng mags ng Aerox. Aerox na pangharap lang. Pangharap lang mismo yung gagawin natin. So, papalitan natin to. Itong stock ni Rusi RFI. So, unang-una mga katropaps is hindi sila magkapareho ng bearing. So, maliit yung tusukan. So, ngayon, kailangan ng ihi mismo ng pang Aerox. So, pagdating dito, so magpapagawa tayo ng stopper. So, parang bushing stopper niya dito. So, update ko kayo mga katropaps kung mabuo na to at masalpak na natin. So, may mga modification pa kasing gagawin dito. So, yun, hahanapin ko pa at i-share ko sa inyo kung ano yung mga modification na yun. So, unang modification mga katropaps is gagawa tayo ng sabitan para dun sa kanyang speed sensor. So, ngayon, tatabasin natin yan. Sinukat na natin itong mga katropaps. So, ngayon, puputulin na to. Ito, ganyan. So, nilagari ko na to, lagaring bakal ng mga katropaps. So, mamaya, i-cut natin to. Pag ganun. So, ipakita natin yung finished product mamaya. Okay. So, ito na mga katropaps, ano, ikakabit na natin tong Aerox Mags front Aerox Mags. So, ito po yung stock natin mga katropaps. So, kulay blue. So, mangyayari sa kanya ngayon is yung stock sa likod is ganito ang kulay. So, ito yung stock. <clears throat> So, yan, ito maghahanap ako ng pang NMAX na panglikuran. So, sa ngayon, ito muna yung modification na gagawin ko. So, may tire na siya. Bumili ako ng axle. So, ito yung axle na nabili ko mga katropaps. Pang NMAX. So, sakto siya. Magkasing haba lang konti. Yan. Hanggang dyan lang kasi talaga yan. Mahaba talaga itong stock ng RFI. So, ikakabit ko muna mga katropaps, ano? So, ito mga katropaps ay binawasan ko to. Ito, binawasan ko to kasi dito sa kuan, sa Aerox kasi is masyado siyang labas. Ito kasi sa stock natin is lubog siya tulad nito. Di ba lubog siya? So, sinukat ko din yung gatla na ganito. Tapos pagdating dito sa Aerox is ayun na nga, masyado siyang labas.
So pwede to ipa-machine shop sana, pambawasan sa pinaka-ilalim para ang washer na lang is dito na lang. So magwa-washer ng konti. So ito, suggestion ko lang mga katropa. Since na ganito na siya, medyo maiksi. So binawasan ko to at yung washer niya dito sa kuan, dito sa kabila, dito sa labas, nilagay ko dun sa loob, tinanggal ko to. Ito plastic lang pala to mga katropaps. Ito. Plastic lang pala yan. Kaya pala yung iba is nawawala ng kuan, speed sensor kasi ito pudpud na to. Mapudpud na to. Kaya pag-ikot ng gulong siguro dumadaplis na lang dito. Hindi na kumakagat. Kasi ito hindi na siya umiikot. So minsan umiikot, minsan hindi. So yun yung napansin ko dito sa sensor nito. Speed sensor. So baka na-encounter nito mga katropaps, i-check nyo to. Ito, pwede nyo baliktarin, tanggalin yung washer dito or maglalagay kayo ng washer doon sa loob mismo. Siguro mga 1 mm. Para kumagat ulit tong plastic na to. So ayan siya. Hopefully is meron kayo natutunan. So kung mayroon naman, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. At i-follow mo na rin ang aking page, Katropaps. So alright, ikakabit ko muna mga katropaps. So ito na mga katropaps, final, tawag nito. Final na to. So ayan siya. Caliper lang yung tumutunog na yan. So ayan siya. So ngayon dito na lang ako mag-a-adjust sa tapaludo. Kasi sabi talaga to. So pagdating naman sa sensor niya, ito, check natin yung sensor.
Tinapian ka naman eh, kaya kaya mo yan.
So ayan siya, gumagalaw. Gumagalaw, so ibig sabihin is good yung sensor niya.
Layo-layo dapat eh.
So alright, okay na. Pwede na ibiyahe ito mga dito is maglalagay na lang ako ng bracket para medyo tumaas siya ng konti. So ganyan siya. Sobrang taas naman to. So yan, tatama kasi talaga to eh. Ayusin ko muna. So ganito lang siya kataas yung magiging modification. So maglalagay ko ng bracket na pag ganun, dalawang peraso o isang peraso na straight, tapos tagusan. So ayan siya mga katropaps. So hanggang dito lang. Salamat sa panonood. Peace mga paps.
You pretend to listen.
You pretend to care. You call yourself a friend, but you're never even there.